Fiona, anong masasabi mo?
Hello, good morning, good morning guys! Sa lahat ng mga nagsasabing di na tinatao si Diwata, iharap mo ang camera doon. Anong tawag yun dyan? Hindi tao? Tao yan ah! Eh talaga, mga basher kayo ha?
Baka ano na ang tingin nila dyan, kabayo na. <laughs>
Mga eksena kayo ha? Yung mga motor oh, nag-uumapaw, ang daming tao.
Walang tao?
Hindi daw tao eh.
May ano nagsabi sa'yo, may nagbash sa'yo, dugyot ka daw.
Eh, wala naman akong pakialam eh. Sino ba anong expected niyo sa taong nakatira sa kalsada, malinis?
Oh, ayan.
Mga siraulo naman ito.
Doon sa ano, sa upload ni ano.
Talagang
Tinatanggol ka niya.
Tanggap ko yun na dugyot ako eh kasi nasa kalsada ako eh.
Oo.
Ano expected niyo sa taong nakatira sa kalsada? Malinis? Sa condo ba ako nakatira? Ayan oh, dyan ako natutulog oh.
Oo. Magpalit nga kayo ng sitwasyon.
Oo nga, baka di nyo kaya ano yung ano ko, kalagayan ko ngayon.
Oo.
Pero lumalaban.
Baka di nyo kayang makipaglaro sa kalsada.
<laughs> Baka matakot na, no?
Diba? Yes!
Oo.
Basta wala kang ginagawang masama, dugyot lang yan.
Oo. Oo.
Lalaban ako, di ba? Dugyot yan, bunganga mo. Dugyot yan, bunganga mo kasi kung ano mga pinagsasabi mo, ha? Hindi ka na lang manood.
Oo.
Hindi ka nakakatawa.
Yes, hindi ka nakakatuwa, ha? Hindi ka rin nakakatulong. Bagkus, ano ka pa, basher ka. Kaya ang dapat sa'yo, kung basher inggitera ka, huwag ka magtaka, nasa lahi niyo yan.
<laughs> Nagalit. Ayun, kasi nga nasa kalsada siya.
Ako.
Oh.
Hindi ako magpa-parking ako ng ano, tsako.
Oo. Gawalis na siya. Oh, tamo? Laki na itutulong niya dito.
Sige! Sige! Teka lang, magwawalis na ako eh.
Gawalis siya kasi ano daw.
Oo, alam ko na. Alis kayo ha.